How much you wanna miss? Ay, wala na.
Hindi, doon.
Oo, Harry Lake banda malapit dyan.
Ayun o. Pag ganon mo doon. Hindi kasi namin nilakad yun.
Wait for me. Punta kami dito sa ano, may pa, ka, pa event.
Dahil nga walang gaanong establishments dito sa Labrador City, ay madalas may mga pakulo yung mga tao dito. This time is an A N C initiated event. As much as possible, sumasali kami sa mga kung ano-anong events, lalo na ngayong summer para masulit yung season.
<laughs> Good morning! Lalakad-lakad kami ni Chia. It's a Sunday morning. It's past ten in the morning, but look, walang tao sa kalsada. Yan. Parang late yata magising yung mga tao dito. Sinasamantala namin yung ganito na wala pang snow sa labas at makakapaglakad-lakad pa. Ayan, pakita namin yung neighborhood. Bye, babe, anak! Can you stay out of the grass? It's not your yard. Lakad kami papunta dun sa convenience store. Maganda dito, <laughs> as you see, pag ganitong wala pang ano, snow. So, kung nakita nyo, napanood nyo yung iba kong mga vlogs ng winter, um, <laughs> mahirap i, ano, i-imagine na from that snow, magiging ganito after. Chia, can you hold my hand? So, hindi uso yung mga bakod dito tulad dun sa U S. Ang kagandahan dito sa Newfoundland ay, ang kagandahan dito sa neighborhood namin, dito sa Labrador City, is it's one of the safest, uh, communities sa Newfoundland at sa buong Canada. Di ba, love? Especially nung nag-evac-, nagkaroon ng evacuation, doon talaga <laughs> mo makikita kung gaano ka, um, you know, ka-honest or ka-safe yung community na to kasi nagkaroon kami ng, tara. Oh, sige, you want to jump from here? Sige, makikita mo talaga kung gaano ka-safe yung ano, yung lugar namin dito. Kasi nung nag-evacuate kami, nung sa ano, nung evacuation, um, siyempre madaming mga nagmadali, ganyan, na umalis ng bahay. Tapos nung pagbalik namin, all throughout ten days, walang reported na theft or ano, 'di ba, sa mga lang nag-break in sa mga bahay. Actually, Meron pa nga na nag-post dun sa group namin dito sa community na pinapapatay yung ano, yung at uh, gripo kasi parang naiwan daw, baka daw naiwan yung gripo, pinapacheck kung naiwan nga.
Mommy!
So ganun nila ka-trusted yung mga tao dito sa Labrador City, which is a good thing.
Mom, look at me. I have nine dollars.
And also, na-mention ko na to sa previous vlogs ko na uso yung ano dito, yung declutter. Uso yung, ay ito na! Tulad nung uso yung declutter dito na iniiwan ng mga ano, yung mga participants.
Mom, you Mom, I'm so tired.
This is, we're here at the, the convenience store. Mga participants, yung mga na-winning, na bid, na win na bid ng mga tao sa tapat lang ng, or sa step lang ng bahay nila.
Uh,
We're here na. This is the convenience store. Tapos, uh, may mga binibigay din sila mga free items. Binibigay lang nila yung, iniiwan lang nila yung items sa harap, tapos kukunin mo na. Although, may mga reported pa rin na mga, um, tulad nung may mga nagtang, nag, ano, nagnakaw ng mga uh, camper, <laughs> ganyan dito. There were, uh, may mga ganong instance din, may mga nawawala. Pero, um, yung mga kumukuha ng mga ganon is hindi taga dito sa Labrador. They're from other places. Ganyan. Kasi, uh, kami, ang border namin dito is sa uh, Quebec at marami ding uh, iba pang mga, syempre mga ibang tao na pwedeng pumunta dito.
I can, I can buy, I can buy candies, Mama.
But within the community lang, very good naman ang record, convenience store.
Mom, I can, I can buy candies.
Yeah, is this the, I think this is the way inside, anak. Let's go inside.
Mama, I color. This is red. This is yellow.
So, ayan. Ito, apartments naman to. Dito sa Labrador City, dahil mining ang main industry dito, um, di kita dito eh. So, merong uh, dalawang mining companies dito. Uh, Rio Tinto or yung I O C, tsaka Tacora. So, ibig sabihin nung, syempre pag may ganong klaseng, ano, may industrial area, may kailangan ng mga workers, ganyan. So, that means jobs sa mga tao na nandito. Kaya walang, wala kang makikitang mga homeless dito. Another thing is, hindi naman sila magsasettle dito kung hindi lang sa trabaho. Kaya, uh, mga nandito talaga is, of course, meron silang mga, ano, um, jobs. So, uh, yun din ang reason kaya itong mga ganitong klase ng mga apartment is madalas puno. So, madalang magkaroon ng vacancy sa mga apartments na yan. Ang ranges ng apartment na to, mga one thousand and up from one bedroom to two bedroom, three bedrooms pa. So, makakuha ka siguro ng eight hundred sa basement, ganyan.
And ito naman yung school. Ayan, sa Apilo. Ganyan. So, ah, yun. So, ayan din ang iba pang mga apartments. So, kung yung mga kinukuha naman from Philippines or other countries through J V A dito, that house, kasama dun sa mga itatanong sa inyo is kung meron ba kayong titirhan.
Oh. No, that that that's house.
Sa mga pinoprovide ng mga housing ang mga employers. Ah, tapos yung, um, yung rent is deductible lang sa sahod. That's usually five hundred dollars per month. So kung dadalhin niyo yung family niyo, pwede rin naman pumapayag din sila. So that's just additional probably one hundred dollars, ganyan. Nga-, ngayon, dahil dito sa dito sa Labrador ay, um, pinagbibigyan din ng mga J V A yung mga, ah, syempre yung mga empleyado nila na mga, ah, matagal na doon. So referral din yung, um, J V A tulad nung sa akin. At pag mga gano'n naman, syempre pag mga kamag-anak, is sa uh, mga kamag-anak nakatira, nagre-rent na lang sa mga kamag-anak, ganyan. Ang kagandahan kasi dito dahil nga, ah, wala namang gaanong, ah, mga establishments dito, tas may trabaho naman, eh, mas madaling makaipon yung mga tao. At dahil doon, at nakikita nila yung ganitong situation na mahirap sa kapag nagka, nagre-rent and all that. So, pinaprioritize ng mga, at least ng mga Filipinos dito ang pagbili ng mga bahay. Kaya kapag may kamag-anak silang pupunta dito, eh may mga matitirhan din yung mga kamag-anak nila kasi nga nakabili na sila ng kanilang sariling property. So, ganyan ang, ah, ob-, observation ko at least dito sa Labrador City, ah, sa aming, ah, more almost a year na stay dito. Ito naman yung ano, um, elementary or primary school dito, malapit lang sa bahay namin. At ayan, ay yung kanina yan sa likod naman, yan yung ano naman, high school. Parang, ah, yung high school nila. Na nga.
Um, the do a green one.
Yeah. The green one? Wow. You're going to school soon?
Mm-hmm.
Are you excited?
Yeah.
Kinder start na si Chia. Dito, ang sa schooling naman nila is base sa edad. So, kapag ka, ah, magka-five ka ng, ah, school year na yon, pwe-, ah, kinder start ka palang magka-, mag-kikinder. <laughs> Sorry naman sa umaga ka. Babe, kinain mo na kagad pala, hindi ka pa nag-almusal, anak.
What?
Did you finish it all?
Mm-hmm.
Oh no.
Mm-hmm.
So, meron naman dito yung mga basic needs ng mga tao.
Mm-hmm. <laughs> You're so pretty. Ako naman, um, so kung makikita nyo na, kung nanonood kayo ng iba kong vlogs nung nasa Dubai pa kami, makikita nyo na iba-iba ta-, ibang-iba talaga yung environment doon compared dito. Doon, yung last na tinirhan namin, pagbaba mo, busy na yung road, may Mall of the Emirates na, dami ng mga restaurants and all that. And then oh, sa weekend, um, marami kaming mga options na pupuntahan ng mga twenty minutes to an hour drive. 'Diba? Dito, kung gusto mong magbiyahe, ah, ang malapit sa amin is, ang malapit sa amin dito is Quebec City. Baie-Comeau is about six to eight hours drive.
No. What?
So sa Baie-Comeau, hindi pa rin siya ganun kadaming establishments.
Oh, what?
Pero mas maraming establishments doon compare dito. Yung Quebec City naman is about twelve to thirteen hours drive from here. Kung pupunta ka naman doon by plane, ang regular na airfare, um, range about five hundred to a thousand dollars one way. Pero meron progra-, program yung government na kapag leisure lang is meron two hundred fifty dollars na, uh, available na seats. So yun yung kinuha namin nung nag, nag-ano kami, nag-biometrics. Yun lang, may bayad na rin si Chia, two hundred fifty dollars na rin siya. So kung kami yun two-way, um, still one thousand five hundred dollars pa rin, which is mahal pa rin, di ba? Uh, so ang gagawin namin, uh, sa fall, ang balak kasi talaga namin pumunta doon is sa, sa autumn. Gusto ko kasing makita yung full bloom ng autumn. Although I really thought I'm gonna see that in Korea. But, um, so, <laughs> hindi ko akalain na sa Canada ko pala makikita yon. Makikita pa lang. Um, pupunta kami ng, pupunta kami doon ng, ano, uh, by first week of October. And magpupunta kami by land. So, i-update ko kayo kung magkano yung gastos ng mga ganong klaseng trip.
Why is that car not moving?
Yeah, right? Marami rin namang mga nandito na Canada ang pumupunta ng U S. At dito sa amin, ah, kaso nga lang, mas ma- tinignan ko matagal pala mag ang appointment sa interview for non-immigrant visa. Pag dito kasi wala, dito sa amin, kailangan pumunta ka muna sa Quebec City or sa ah, Ottawa, sa Toronto, ganyan.
Mommy.
Vancouver. So, ang pinakamalapit sa amin would be, I think, Toronto or Ottawa, ganyan. Pero, ay Quebec City din pala. Pero ang waiting time is more than two years. Kaya, um, ini ititignan ko kung pwede ba, titignan ko kung pwede ba na sa Pilipinas na lang kami mag-apply ng non-immigrant visa. Gusto ko din kasi kasi andun yung sister ko. So, um, mas maganda sana kung makita ni Chia yung mga pinsan niya at makapag-Disneyland sila, di ba? Chi, do you wanna go to Disneyland?
Ayun, um, we will still seek the will of God dun sa travel namin yon and for favor and for provision, syempre. So, malapit na tayo ulit sa bahay namin. Yeah. So, ma- nakikita nyo ang daming mga kotse dito kasi walang public transportation na bus dito. And obviously, walang metro or train. Merong mga taxi, pero um, mahal ang taxi dito. Mahal ang taxi dito. So, uh, just a few kilometers. Uh, pinakamalapit, ang pinakamalapit mo pwedeng puntahan dito, like for instance, from here to your workplace, nasa uh, twelve, fifteen dollars na kagad yung one way na babayaran mo. Mas mura ang Quebec nung nag, nag, nag um, taxi kami sa Quebec City. Kaya necessity yung sasakyan dito. At mada- may mga dealer naman ng, ka- ng kotse dito. Ford, tsaka ano, yung Lab Motors, yung mga G M C, Chevrolet, ganyan, Buick, ganon. So, madalas or bumili ng mga sasakyan din yung mga tao dito kahit mga second or third vehicles lang nila, ganyan. Kasi siguro wala na silang ibang paggagastusan pa, bili na lang ng kotse, ganun. At marami rin namang mga used cars dito. Um, although, mas maraming used cars sa Baie-Comeau, ganyan, sa Quebec or sa Sept-Îles. Ah, pero, nung kami, nung bumili kami ng kotse, siguro ilalagay ko sa ibang vlog yung pagbili namin ng kotse.
Mom, I, I hear.
Yeah, you're so pretty, my love.
Mom, look at right here.
Did you enjoy our walk, anak?
Yeah.
Okay. So, sige na, at magbabanding muna kami ng anak ko. Bye-bye. Eh, yung mga bahay naman dito, ayan, mga for sale. Mga bahay, at may makukuha kang mga um, three hundred thousand dollars na malaki na. Ganyan. And pataas, mga ganun yung mga presyuhan ng mga bahay dito. Mahal din daw, although wala naman akong idea talaga sa ranges ng mga bahay. So, yan.
Mama, so fast.
You are.
I follow you.
Okay.
And far, and far, and far.
Okay. Marunong na siya. Next time, anak, wala nang training whe- wheels. Ay, wow! You know how to brake na? Good job!
This, this is pretty.
Yeah, it has training wheels. Wow, you know how to brake na, anak. Who taught you how to brake?
No, no, I just, I just did it myself. I just practiced.
You practice? Good job.
Yeah.
Oh, not too fast. You're going too fast, anak. You're going too fast. Kami sa yard sale tapos bibili ako ng pang palabok. Sa kakanood ko ng mga nagluluto ng mga pansit malabon at palabok. Nag-crave ako ng palabok. Yung unang try ko ng palabok, hindi successful. <laughs> Sa Dubai pa yun. So feeling ko ngayon, kaya ko na.
I'm going to drive or no? You drive! I want to drive. Just straight and never right.
Hello! Samahan niyo akong magluto. Nag-crave ako ng palabok sa kakanood ko ng mga videos sa YouTube. At dahil walang palabok dito sa amin na nagbebenta ng ready-made, ay ako ay magluluto na lang. Sec- second time ko magta-try magluto ng palabok. Yung una, palpak. Hindi makain. <laughs> So, hopefully this time ay okay na siya. Let's start with making annatto oil. So, ayan ang nagawa ko. Pag kulang, gawa na lang ako ulit. Nakalimutan ko na mag-video. So, ayan, nilagay ko yung annatto oil dyan. Tas, nilagay ko tong ulo ng ano, ulo ng shrimp. Nilagyan ko ng very konting sh- vinegar para sa langsa. So, tapos yan, dapat daw hindi mo ma- hindi naman kailangan matagal pakuluan. Tamang kulo lang. Tapos pwede mo nang patayin yung apoy. Nilagyan ko yan ng mga isang kutsarang patis. Tapos, gayong pag kumukulo ng ganyan, papatayin ko na. <laughs> Ang liit ng pang-strain ko. Tagal. Ang, ang gusto kong ano, palabok is yung sa Pampanga. Although masarap din yung mga nabibili sa labas, like Susie's or sa mga restaurants. Ang favorite ko yung sa handaan sa amin. <laughs> Masarap yung luto ng mga tita-tita, ganyan. Nilalagyan pa nila minsan ng tofu. Lagyan ko sana ng tofu kaso wala sa grocery. Next time na lang. So, ayan, nilagay, uh, yung giniling, giniling,
Hmm. Hmm.
inano ko lang. Ah,
Parang meron siya. Kailangan nata ng sibuyas bawang.
uh, oh, hindi ko lang sure kung kailangan bang igisa kasi yung iba walang garlic and sibuyas. Yung isa iba naman meron. Parang pwede namang wala. Try natin wala. Gawin na natin ang sauce. So, ilagay ko na to lahat. Yung aking annatto oil. Ayan. At, okay. And unahin ko tong pork giniling.
Ayan. Lagyan ko siya ng, ano, tinapang durog. Buti na lang may ganito sa, ano, store sa I G A. So, try natin ng ganito karami. Hula lang. Hinaan natin to kasi baka dumikit. Or, dagdagan pa natin. Para masaya. Okay. Pwede na yan, Dad.
Boss.
Yes, babe. Lagay ko na tong ano, shrimp stock. Ha?
Mami, magpapaligo sabi kayo ni Mami.
Uh, with Dora,
You want to swim in the bathtub?
Yeah.
But I want to take a shower with you.
Mommy!
O, sige, anak, later. Wait.
I just good, Mama.
Ay. Gumamit ako ng chicken broth dahil mura to dito sa Canada. Kaya ito ang ating ilagay. Yan muna. Okay. Pakuluin lang natin to. Tatansyahin ko lang ha kung gaano kadaming liquid. <laughs> Wait lang. So, nakapag-decide ako na ibuhos ko na to lahat, diba? Sayang naman. Oh! So, this is nine hundred milliliters.
Mami! Di mo na ito kailangan?
Hindi na kailangan. Ayan, hindi. Wait lang. Iluto. Ayan na, pinaghalo-halo ko lang yung ano, yung ingredients. Hindi ko nilagay yung hipon dyan kasi hindi kumakain ng hipon yung, yung asawa ko, hindi siya kumakain ng hipon, pero favorite niya yung palabok. <laughs> Ayaw lang niya yung mga chunk-chunk ng hipon. Nahirapan akong ipa-thicken yung sauce kasi ayoko rin naman sobrang thick, pero feeling ko okay na to. Okay naman yung lasa, pero nung tinikman ko ng ibabaw yung lasa nung tinapa. Ayan. Kung edible na tong next nating ano. Ay, ayan na pala yun. Lalagyan lang ng ano. Lagyan lang ng egg.
Umiyak yun.
Naantok na siya, Dad. Gusto pa niyang sumama.
Saan? Kanya namin si Jeffrey.
Luto tayo ng carbonara. Ito yung one of our go-tos na pagkain kasi madaling lutuin at gusto naming tatlo. So for this one, ang gagamitin natin is bacon.
Mm.
Nilagay ko na lahat yung isang pack ng bacon.
Oh, ang lamig ngayon, twelve degrees. Woo, so chilly. Ah, wala kasi akong cheese, so bibili muna tayo ng cheese. Nakalimutan natin, punta na yung Walmart.
Na-discover ko na masarap palang gumamit ng ganitong chicken broth, uh, sa carbonara. Uh, lalo na walang, hindi uso yung mga instant carbonara sauce kasi dito. So, nung na-try ko, mas gusto ko na yung ako na gumagawa ng sauce kesa sa dun sa ready-made na carbonara sauce. So, ayan, nilagay ko yung buong uh, pack. nine hundred milliliters yata yan, yung uh, chicken broth. At dyan ko papakuluin yung pasta. Nilagyan ko lang ng konting tubig para magkasya dun sa amount ng pasta na ilalagay ko. At dahil thick cream lang ang gagamitin ko, pwede ko tong lagyan ng asin. Pag gagamitin nyo yung instant na carbonara sauce, huwag nyo nang lagyan ng asin kasi maalat na. So, nilagay ko na yung pasta. Fettuccine ang, ang gusto kong pasta pag white sauce. Hindi na kailangan sobrang dami ng liquid kasi okay lang na ma-absorb niya lahat ng water. Kasi nga chicken broth yan. So, pampalasa rin siya ng sauce. So, ayan. Um, kahit na parang konti yung liquid, okay lang yan. I, ma-, pagka naluto is magkakasya din naman yan. Kahit na mal-, mataba yung pasta, madali ang magsoggy. So, hindi mo siya dapat i-overcook. So, ayan na. Okay na yung pasta natin. Let's move on to the sauce naman. Naalala ko yung first time kong matutong kung paano gumawa ng carbonara. Yung friend ko si Loida tsaka si Ate Hazel sa, uh, Victory Group nung sa Boni pa kami. So, birthday yata ni Loida noon at nagluto kami ng carbonara ayon sa, eh, recipe nung tita niya. So, minodify ko lang yung, uh, recipe at lagi rin namin niluluto to sa, sa C G S, um, nung nasa Mandaluyong pa kami. So, ayan, uh, nilagyan ko lang ng butter. At dahil dito sa Labrador walang, um, Nestle cream or thick cream, ang meron dito is whipping cream. So, pinili ko yung medyo makapal, ma-, medyo thick, thirty-five percent. At yan ang aking ginamit. So, yan, nilagay ko lahat ng siguro five hundred milliliters yun. And then, ito rin na lagi kong ginagamit, yung cream of mushroom. Ito naman ang mahirap hanapin sa Dubai, itong Campbell Cream of Mushroom, which is dito naman sa Canada is sagana sa cream of mushroom. Actually, um, nagkamali ako dyan. Dapat inuna ko yung cream of mushroom <laughs> kesa dun sa ano, um, a thick cream or sa whipping cream. Pero okay lang yan at matutunaw din naman yan. Naglagay ako ng dalawang cans ng Campbell Cream of Mushroom.
So, ayan, medyo nagtithicken na yung sauce. At lalo pang magtithicken yan kapag ka-add natin yung cheese. So, ito yung cheese na ginamit ko, double cheddar. Mas masarap yung double cheddar kaysa sa triple cheese o may ihalo-halong cheese. Dito kasi hindi uso yung block na cheese like Kraft or Eden na ganon. So, just put as much cheese as you want. So, ako gusto ko is ma-cheese siya. So, dinamihan ko na yung paglagay ko. So, ayan, um, haluin lang hanggang mathicken palalo yung sauce. So, ako nakaugalian ko na na maglagay ng nutmeg kapag ka sa white sauce. Pero honestly, hindi ko talaga alam ang kaibahan ng, kaibahan ng lasa kapag wala niyan. But mukhang ano naman, uh, okay naman. So, nilalagyan ko ng nutmeg kapag ka white sauce. Hindi naman talaga ako skilled sa pagluluto, pero ang gusto ko kapag ako yung nagluluto is nagagawa ko yung lasa according to my preference. So, nasasarapan ako sa sarili kong luto. At nasasarapan din naman ng Diyosawa ko. So, have. So, ayan, kapag ka-thick na yung sauce, nilagay ko na yung bacon kasi cook naman na yung bacon. So, kahit ilagay mo na siya sa last part. At hindi naman siya maluluto kapag sa sauce mo ilalagay kasi thick yung sauce na yan. So, kailangan prituhin mo na yung bacon. Sa Dubai at sa Pilipinas, um, super dalang akong gumamit ng bacon for carbonara. Ang madalas kong gamitin is canned tuna. Eh dito, walang lasa yung mga canned tuna. Kaya, ayan, laging bacon yung uh, ginagamit ko, which is very masarap din naman talaga. Hindi na ako naglagay ng extra salt kasi nga maalat na yung bacon. So, ayan ang aking finished product. Super yummy! Dito, nagluto naman ako ng red sauce. Um, tin- iniiwasan ko kasi na mag-rice na madalas. So, at madali rin naman gawin yung pasta. So, um, at least once or twice a week, nagpapasta kami. Um, ito naman yung ready-made na sauce dito na nagustuhan ko. Italian yung ano niya, yung peg niya. Uh, so, ayan, nagpakulo na ako ng water at ito na yung gagamitin nating pasta for today's recipe. So, ayan. Gusto rin kasi ni Chia yung penne pasta na yan. So, um, mga ten to twelve minutes ako tinitikman ko kasi yung pasta talaga para ma-check ko kung um, okay na ako sa pagkaluto niya.
Ang specialty ko talaga na pasta is Filipino spaghetti. So, uh, matagal-tagal na akong hindi gumagawa. I-try kong i-share sa inyo soon. But for today, itong easy red sauce lang ang gagawin natin, which is masarap din naman. Wala akong malaki-laking strainer, so ito lang yung aking, ito lang ang meron ako. So yan, okay na para sa akin yung penne pasta. So dito na ako sa sauce. Grilled beef or pork yata ito. Mas masarap kung grilled beef. Pero okay din naman yung pork or ready-made na meatballs ang ilagay mo. Antayin lang natin na mag-evaporate lahat ng tubig. Madali lang tong gawin. So kung gusto mo ng rice replacement is mag-try ka nitong Italian style na red pasta. At konti lang din yung kailangan mong ingredients. So nilagay ko lahat yung buong jar na yan na red sauce. Pagkakulo, naglagay ako ng olives.
Lagyan na natin ng olives.
Nakasanayan ko lang maglagay ng olives kasi sagana sa olives sa, ano, sa Dubai.
Ako ng konti.
So, ayan, just put as much as you want. And of course, cheese. Kahit anong cheese na gusto mo. Malaki ang difference sa lasa kapag ka na-skip mo yung cheese. So, it's a must talaga na maglagay ka ng cheese, lalo na sa red sauce. Nilagyan ko lang yan ng salt to taste. Tapos, pagkakulo niyan ulit is ready na. So, ayan na ang ating finished product. Red, easy red sauce pasta. So, ayan na. Ganun lang kadali ang ating easy Italian red sauce pasta. Let's eat!